Chris, gusto mo ano? Balak ko kasi magpalaro eh.
Anong klaseng palaro?
Yung ano, ah, bali yung gagawin natin segment natin, may upuan, Hmm. tapos may lobo. Kung sino yung nakaupo, babatuhin ng lobo. Kailangan mahulaan ng mahulaan niya kung sino yung bato sa kanya.
Sige, sige, sali ako.
O, sige. Okay, sali kayo?
Ah, tara!
Okay, game. Tara, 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 game. Eto, eto na, naka-prepare na yung gamit natin. Dito muna, ilalagay ko tong lobo dito. Oo. Yan, ganito kalayo. Tapos, ganito gawin natin. Maiba taya tayo. Oo, kung sino yung taya, siya yung upo doon.
Ako na lang taya.
O, game, game.
Hindi, huwag pala.
Mamula. Init na pa ako.
Di, okay lang yan. O, dali, game, game.
Oh, game, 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 oh.
O, maiba taya.
Ba, taya!
O, upo ka doon, upo ka doon. Kailangan mahula mo, ha. Di, okay na yun. Uh. Ganito mo. Usod ka. Yan, tapos dito. Yan. Kailangan mahula mo, ha. Hindi, isa lang, isa lang dadampot, isa lang dadampot. Isa lang dadampot. Oh. Baba niyo yung baba, ma.
Oo nga, malata.
Oo, ngayon malata. Ngayon, ikaw muna bumato. Ibaba mo eh. Patoy mo.
Sana tumama.
Tatama yan. Mali! Game, game, game. <laughs> Mali! Oh, next, next. Oh, Owen, taya ka. Napakatanga. Ang puta.
<laughs> Yari ka ngayon! <laughs>
Ikaw bumato, ikaw bumato. Ikaw bumato, dali.
Ay!
Ah, mali! Upo ka.
Natawa lang. Ma.
Patuyin mo.
Two, three, go. Wag.
Sino, sino? Sino? Sinong ito? Ah, ito? Oh, maupo ka doon. <laughs>
Yari ka!
Ikaw na, ikaw na. Ikaw na, Elmer.
Ito na.
Owen, ikaw na.
Ay.
Uy, ikaw daw eh.
Kala mo, ha?
Nice, nice!
Hindi.
Upo ka ngayon! Ah! Upo ka! Siya yun! Upo ka ngayon! Oo. Tatamaan nyo, ha? Pwede. Hula! Kung sino yung dalawang bumato sa'yo? Mali! Ang tama! Upo ka! <laughs> Ba, dapat dalawa?
Ay, kuya!
Hindi!
Okay, yung isa eh.
Dalawa nga bumato sabay eh.
Sabon, sabon, sabon si Tito eh.
<laughs> Why, why?
Tatakbo ba daw si Owen? Wait lang, tumingin siya.
Pero Pero Ah, tulo! Tulo laway! Tulo laway! Putik niya kadiri!
Tubig yun.
Two.
Dito ako na
Uy! Ang tubig dito tumama. Ano, lumabas dito? Yun guys, walang nanalo. Burot. Okay guys, salamat.
Ay, yung balde nyo.